Part. What's up, mga kaparts, mga kapart ng Pinas, Papart Joke Vlog. Busy ko eh. Kahit tag live. Watch hour. Tugod ito ako live sa YouTube eh. Welcome to the live. Update, update. Happy 1 million in the house. What's up, mga ka-idol? Watch out kanimo. Live to sulay kay ito ito ka live. Musta mo? Ampi-ampi mo na, no? Sa mga 5 million in the house. Amping da sa Cebu, no? Cebu ug sa Davao, no? Kay Dili bagyo, linog. Grabe kayo. Where you home? Shout out, mga ka-idol. Happy 9 million in the house. I'm back to the live. Eh, dugay-dugay ta wala ta ka-update itong YouTube, Papart Pinas YT. Dugay-dugay ta wala ta ka-live. Happy 1 9 million in the house, happy 10 million in the house. Kamusta mo, mga kaparts? Salamat sa suporta sa kong Papart ng Pinas. Sana suportan niyo po yung mga basketball highlights natin, mga basketball highlights natin. Salamat sa suporta. Dere, ako sa kuwang gitrabahoan, mga parts. Duty on time. Duty in tao para pa mamugas pa, mga kaparts. Thank you so much support. Thank you so much support, mga kaparts. Kumusta mo diya? Ano ang kalagayan yun sa lugar yun yan? Dito sa Dumaguete, okay lang dito, mga kaparts. Mahina lang yung lindol namin dito sa Davao. Amping-amping sa Davao, no? 7.6 Davao. Napakalakas yung lindol na doon. Amping mga kaparts. God bless, God bless. Try ta og live. Matagal tayo hindi naka-live. Salamat sa suporta sa akong mga kuan, basketball highlights.
You're in your home, not in my workplace, madam. Dito ako sa pinapasukan kong trabaho bilang isang security guard. Panggabi, pang-araw bilang isang vlogger. Salamat sa suporta sa akoang basketball highlights, no? Papart ng Pinas YT ug sa akong Facebook page. Yung bagong account ko sa Facebook page mga kaparts is Boy Sikoy Vlog 2.0 at yung Job Ball Channel. Sana suportan niyo mga kaparts yung mga social media account ko. Mga solid viewers natin dyan sa YouTube. Salamat sa 4 million in the house. Gray boy. Shout out boy. Shout out kanimo boy, Greg. Gray. Shout out kanimo dol. Sana okay kayo dyan, wala kayong linog dyan. Sana okay kayo dyan. Amping-amping mga boy. So we are in your home house. I'm not in my house. I'm here in my work in Dumaguete. I'm security guard for 11 to 7. Ito yung area ko mga kaparts. Pakita ko sa inyo. Yan ang area ko dito. Yan. Ako lang mag-isa. Ito yung pedicab ko. Walang katao-tao. Walang katao-tao sa pista ko. Ako lang mag-isa. Kasi pabrika ba yan, bo? Pabrika ba yan, boy? Hindi boy. Ato boy kanang gobyerno, government establishment. Kwanto, budiga. Budiga boss. Budiga ng government. Tahimik-tahimik lang. Kasi ako lang mag-isa. Walang katao-tao.
Tingnan nyo, wala akong kasama dito mga kaparts. Oh. Ang tahimik. Ang oras natin ngayon is 2, alas 2 na. Wala bang multo? <laughs> Wala naman, boss. Wala namang multo, boss. Kung takot ka sa multo, huwag ka nang maggwardya. Kasi ang bilang isang gwardya, pangmalakasan niya ng spirit. Kung may tiwala ka sa Panginoon, okay, you survive ka. Wala namang multo dito, boss. Wala namang abat dito. Normal situation lang. Time check, alas 2, 2 AM ng kadlawon. Thank you, boss. Salamat sa punta. Gray. Shout out kanimo sa 4 million in the house. Tingnan nyo, boss. Yung tahimik, yung paligid ko, boss, napakatahimik. At wala akong kasama dito. Okay. Dito niyo malalaman kung gaano ako kalakas. <laughs> Kasi ako lang mag-isa dito mga kaparts. Salamat sa suporta mga kaparts. Papart ng Pinas YT. Tingnan niyo, boss, sa likuran ko, boss. Oh. Napakadilim, boss. Happy 2 million in the house. Live tayo kasi nami-miss ko na mag-live sa YouTube. Salamat sa suporta sa ako ang mga basketball highlights mga kaparts. Sana masuportahan niyo po yung Facebook page ko, Boy Sikoy Vlog o Job Ball Channel. Ito yung area mga kaparts. Salamat sa suporta. Dito tag live mga almost 1 hour. Kira 1 hour, no? Happy 1 million in the house. Ito na area kong pinapasukan kong trabaho. Napakatahimik ng lugar. Walang katao-tao. Happy 1 million in the house.
Happy 1 million in the house, mga kaparts. Gwardiya panggabi. Vlogger, vlogger sa umaga. Happy 1 million in the house. Sana okay kayo dyan, walang linog sa inyo dyan. Amping lang kayo. Kaya dito sa Negros Oriental, Dumaguete, wala naman, hindi naman masyadong malakas. Konting-konting ano, konting panyanig lang. Visual Gamer 1892. Where are you? Home not. I'm here in my pinapasukan kong trabaho bilang isang security guard panggabi, vlogger sa umaga. Ito yung area ko, mga kaparts. Walang katao-tao. Ako lang mag-isa. Saan ka pa? Happy 1 million in the house. Tayo tignan sa TikTok. Happy 1 million in the house. Dos na. Love you na lang sa tago.
Kaya na kong live part. Okay, salamat sa suporta. God bless. Atong 16 minutes, 16 minutes. Tayo tag live pa. Tayo na good. Thank you, part. God bless. Okay.